Guys, ito may budget akong one thousand. Titingnan natin kung saan ito makakarating. Ayan, meron tayong guys. Ayan yung nakangiti na yan. Ayan guys, dito magsisimula yung isang libo natin sa halaga ng galunggong ngayon, one thirty. Eh, pakita na natin yung manggagawa na. Ako, hindi naman kagandahan, gumanon pa. Magkano yan?
eighty-nine.
eighty-nine. Ayan guys, eighty-nine daw yan. Sige, sige ito.
Alin po?
Hindi na, ayan mo na lang.
four two ah.
Ah, ayan, nandito tayo sa market. Dalawang, ano pa lang nabibili ko ah. Ah, almost two hundred plus na tong aking uubos to sa one thousand na budget. At bibili pa to, tayo ng bigas at saka ng suka. Ayan, boss, ayan ah. Guys, ayan, fifty-two. sampung kilo bibili. Yung one thousand ko, malapit nang maubos guys. Ayan na. <laughs> Kasama ko sa vlog. Ayan. Ito yung bigasan. Dito lang po ito sa ano, San Isidro. Matagal na, boss. Ayan ang, ayan ang presyo ng bigas. Oh guys, ayan na oh. Tatlong items pa lang ayan nabibili ko. Ah. Ulam at saka bigas. Ah guys, ito naman mantika naman itong binili ko, one hundred. Ah, malapit nang maubos yung one thousand natin. Ah, i-flex ko lang sa mga tindahan dito. Taga rito yan sa ang tindahan ng patis. Ah, tindahan ng kung ano-ano. Pati suka. Matagal na po itong tindahan na ito. Mantika, pati pang urong ng plato, meron sila rito. Ayan guys, ketchup, lahat. Meron na ho sila riyan. Ayan guys, ha, one hundred. one hundred tong one point five na ito. Bibili pa tayo ng suka. Bibili naman tayo ng suka ngayon. Tingnan natin kung magkano yung presyo ng suka. Ayan guys. Tingnan natin kung puro. Ale, puro ba rin suka mo?
Ah, yun lang maliit ang puro.
Puro ba to? Ah, ito lang. Ay, hindi.
Seven. Yan, Maria.
Ay nga tatadaanin sa, ayan, sa vlog ko. Ayan. Nakikita nyo ba yung nakaputi na yan? Kung di nyo nakikita, eh, pagpasensya nyo, talagang maitim lang. Ayan. Bibili ko tayo. Pare, puro ba yan?
Magkano ba ito?
Tanong natin sa may-ari, seven?
Ah, ito yung suka. Ah, suka. Ayan na, ayan, ayan yung hinihintay ko. Yan yung geges ko sa vlog ko eh. Ay, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan. Ayan, ayan, ayan ang kailangan natin sa vlog ko. Ayan. Ah. Ganyan lang ho talaga yan. Ah. Hindi ho nananakit yan. Wala pa po nasasaktan yan. Ah. Ah. Ayan guys, malapit nang maubos yung one thousand ko. Ito yung suka na tsaka yung bawang ang huli kong bibilin. Wala sa inyo mga hipon. Eh, talangka, hipon. Ito. Ayan, mga paninda rito. Mga dito lang sa gilid-gilid. Yan, magkano ba yung ganyan mga talangka na yan?
Ere po, two hundred na lang po, kalahati.
Ah. Ah, kalahati, de four hundred kilo. Eh, yung hipon.
Ganun din, boss.
Ha?
two twenty, kalahati.
Ayan guys. Ah. Babalik ako eh, at kapos na yung pera ko, isang libo lang dala ko. Sarap ng hipon eh, sariwa. Suwahe yan ano.
Ah, po. Sariwang sariwa, buhay pa.
Ah nga, lalaki pa. Ayan guys, bibili tayo ng bawang. Tingnan natin kung magkano yung one fourth na bawang. Alin Tese, magkano yung one fourth na bawang? How much? Eh, nagalit pa oh. sixty daw. one fourth lang po. Ayan, ito yung bawang. Oh. one fourth na bawang. Ayan yung may tindahan dito. Mayaman na yan eh. Pretend lang yan na mahirap, kaya nagtitinda. Ayan, sibuyas, kamatis, kalamansi, at kung ano-ano pang paninda. Ayan guys. Ito yung katotohanan ng buhay. Kaya shoutout kay Miss Neri Naig. Tingnan mo kung paano mo mapagkakasya isang libo mo Neri Naig dito sa sinasabi mo.
Kayo na ho bahalang mag-adjust kung di kakasya.
Isang libo po eh dala ko mami.
Kayo na nga ho mag-adjust.
fifty pesos, ay sixty pesos na lesukli.
Baka ang bibili lang ay mga kangkong.
Oo nga po. Kangkong siguro, tsaka sardinas. Yan baka yan ang iuulam ni Neri Naig. Ewan kung mapag-ulam niyo si Chito Miranda ng gano'n.
Nay, magkano nga yung melon? Powder?
Ano lang po ito, real talk. Huwag kayong magagalit, Miss Neri Naig.
Three.
Ayan, si ma'am, araw-araw nakikita kong namimili rito.
Yung sukli ng one thousand. Ah, halos magkano ba to? sixty-two pesos yung naging sukli. Eh, may mabibili pa naman yan guys na ano, kaya lang siyempre depende lang sa pangangailangan natin ang bibili natin. Kaya guys, ayan ang inaabot ng one thousand. Bali naka nine hundred plus tayo doon sa one thousand natin budget. O guys, maya-maya lang uwi na tayo at mm, nakapamili na tayo. Nakita nyo naman kung magkano inabot ng ano natin na pamili. At yung naging sukli natin doon sa one thousand. Ah, ayan ang realidad ng buhay guys. Talagang yung isang libo ngayon, pag nabarya, halos wala na ang natitira. Kaya ganun talaga. Kaya kung halimbawa may marami kang anak o marami kayo sa pamilya, medyo gahol talaga yung ganong klase ng budget. Pero yung ten kilos na bigas naman, eh, halos two weeks namin inuubos yun. Then yung sukat pati, siguro ganun din. Pero yung ulam guys, ah, natural na araw-araw, siyempre mag-ano tayo ng ulam, iba't ibang klaseng ulam. Gulay, manok, isda, palit-palit lang. O, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Thank you.